Sa kulungan ulit ang bagsak ng drag performer na si Pura Luka Vega. Inaresto po siya kanina dahil pa rin sa kontrobersyal niyang performance ng Ama Namin. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Nasa Santa Cruz, Maynila, kanina si Amadeus Fernando Pagente o mas kilala bilang drag performer na si Pura Luka Vega nang muli siyang hulihin ng mga tauhan ng Manila Police District. Sa bisa yan ang inilabas na warrant of arrest ng Quezon City Court kahapon. Para ito sa tatlong kasong paglabag ni Pura sa immoral doctrines, obscene publications and exhibitions at indecent shows. Pwede siyang makapagpiyansa ng three hundred sixty thousand pesos. Sa post naman ng kaibigan niyang si Rod Singh, ito raw ang naging desisyon ng korte sa isinampang reklamo kay Pura ng tatlong simbahang konektado sa Philippines for Jesus Movement. Nag-ugat pa rin ang lahat ng ito sa kontrobersyal na Ama Namin performance ni Pura noong nakaraang taon.
Sinerve lang po natin yung pending case niya po sa R-, ah, R T C Branch three sixty ng Quezon City po. Ng same offense lang din po nung pra-, nung October twenty twenty-three po. Kusa naman po siya sumama, hindi naman po siya nag-resist kasi ex-, mukha, mukha naman expected na rin po niya.
Muling inaresto si Pura matapos niyang makapagpiyansa para sa six counts ng kaparehong reklamo sa Pasay City. Tumanggi munang magbigay ng pahayag si Pura sa media, pero kinundena ng kanyang abogado ang muling pag-aresto sa drug performer.
twenty-first century na, pero nagpapakulong pa rin tayo ng mga taong hindi katulad ng ating paniniwala. At sa konstitusyon natin, hindi tama yon. Kampante kami, panatag ang loob namin na lalabas rin ang katotohanan at lalabas ang hustisya.
Nananatili sa Station three ng Manila Police District si Pura habang hindi pa nakakapagpiyansa. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.